So what's up sa inyo mga kamoto, welcome back. So ito yung battery natin na unang um, pinaka-battery na Yuasa. Ito, lalagyan ko siya ng tubig, bubuhayin ko siya gamit yan. So ito, gumawa ko na isang lalagyan kasi yung tubig na yan, pag sensitive yung balat nyo, sobrang kating yan. So tinesting ko muna siyang ilagay dito, tapos pupunuin ko yan. Pagkatapos ko punuin yan, ang susunod ko niyan, isasalin ko sa battery. Yan, kung sa yung tubig na nire-refill ko na yan, doon kayo mabi-, makakabili niyan sa mga be, be, ano, bilihan ng battery, mga nagbebenta ng battery. Mura lang yan. So ngayon ito, sinalin ko na. Yan. Kasi baka pag na, nalagyan yung kamay ko niyan, sobrang nakakaano yan, nakakairita. Sobrang kating yan. Yan, lagyan natin to. As in drain yan. Yan yung lumang battery ng uh, Mio natin. Ngayon, tinesting ko siyang buhayin dahil uh, hindi pa ako bumibili ng bago. Para makatipid din at para sa lahat ng uh, wala pang pambili, no? Dahil January ngayon. So yan, yung isa naman yung lalagyan natin. Alalay lang, ingat sa paglagay ng tubig kasi may mga sensitive yan. May plastic pa nga yung kamay ko eh. So yan, punuin natin. Puno na, puno. So sa bandang huli na itong video, huwag niyo i-skip mga kamoto ha. Yan, bubuhayin natin yan. So yan na. Yung isa hindi natin lalagyan, may nakalagay dyan positive eh. So punasan muna natin. Balik natin takip. Yan, balik natin. Yan. Siguraduhin nyo na nakasil, dap-, dapat huwag matatapon. Yan, testing natin. Oh, walang ilaw. Oh, walang ilaw yan. So ngayon, lagyan natin ng wire. Tapos sunod natin i-charge sa motor natin.
Charge. Higpitan niya lang para mag-charge na maigi. Kasi ano yun, drain na drain, walang tubig at saka ano, wala talaga. Wala as in zero zero. Battery niyan. Ayan, higpitan niya lang. Tulad ng paghigpit ginawa ko. Tsaka ito pa. Yung kabila din. Ayan. Ganun lang din. Higpitan niya lang din. Ayan, higpit. Yung dulo naman tayo, papatong natin. Susunod, sunod yan, ito na. So, i-charge na natin. Tatap lang muna natin. Ayan, positive, positive, negative, negative. Ayan. Sunod dyan. Kailangan nakahigpit yan ha, pag-charge nyo. Huwag maluwag para mas mabilis mag-charge kung gagana pa. So, yan. three hours din pinandar. Ayan. Ayan. Testing. Kasi yung, yung Amaron ko na battery, sobrang hina na niyan eh. Hindi na kaya. Ayan, testing natin. Ayan, buhay na. three hours yan. So, tinanggal ko na.
Ayan, tinanggal na natin.
Tsaka yun. Yan. Testing. Atin na nyo ha. Pwede din naman yung mineral na tubig. Pero mas maganda pa rin yung ganito, yung tubig talaga ng battery. Ayan, meron na.
Ayun, gumana kasi mahina.
Buhay na uli siya. Mas mura yan kaysa sa tubig ng battery. Pero mas maganda yung tubig ng battery. Oh. Ngayon, laking tulong sa atin yan.
So ito na, mga kamoto. Yung kahapon, hindi ko na siya na-vlog kagabi pa uwi kasi nagbiyahe ako.
Yung tipid. Save yung eight hundred. So, binalot ko muna kasi para sigurado.
Palalamove.
Ayan na.
Ngayon,
Testing ulit. Oh, testing.
ah, yun na siya. Lakas na ng battery.
Ayan, ilaw.
Ito yung ginawa natin, oh.
Sabihin, nag-charge.
Yan.
Ayan.
Oh.
Okay ba? Lakas.
Lakas ng ilaw. Yan yung binalutan natin kahapon.
Ayan. Yung isang wire ko na yun, battery, ano yun eh.
Yan yung kinabit ko.
Bat pang, bat, ah, charger ng cellphone.
Yan yung drain na drain. Ngayon, kaya niya na magpa-start ng Mio.
Ayan, testing natin.
Yan yung luma ko.
Ayan yung luma ko, tinanggal ko na. Kasi nag-charge na eh. So ito. Ayan, nag-on na.
Oh, one click na lang.
Ayun. Umandar. Kaya na paandarin yung Mio. O save na save yung eight hundred nyo dito.
Buhay na buhay na yung battery. Wala kasi tayong voltmeter eh. May voltmeter tayo.
O, diba?
May ano tayo.
Ayos mga kamoto. Yung mga luma yung battery, huwag nyo na itapon.
Ayaw niya na mag-start ng Mio.
Makapakinabangan pa sa motor nyo yun.
Tubig lang yung ginamit, no?
Ayan. Binalot ko yan ng tape eh. Ayan.
So, gayahin nyo ito mga kamoto.
Lagyan ko ng plastic, pansalo din kung may matapon man.
Huwag nyo tapon yung battery nyo. Ito yung lalagay nyo sa tubig.
So, yun lang, ito lang yung nilagay natin.
Yan.
Yan, tubig na yan.
Bili lang kayo nito sa mga ano, sa mga bilihan ng battery.
Ano tayo ibang, ibang nilagay? Kundi yan lang.
Yan. Mura lang yan.
So,
So, take two, videoan ulit natin.
uh, share nyo itong ano natin mga kamoto, share nyo itong video natin na para sa iba malaman nila, no?
Yan, test, testing ulit natin, ilaw. Uh, hindi siya na.
Para masave yung eight hundred nila.
Ilaw. Yan.
Kasi eight hundred ang battery ng Amaron.
Yan, lakas ng ilaw.
Ba?
Ngayon, mamaya balik na natin yan.
Ayos mga kamoto, laking tipid nito, laking tulong din sa inyo pagkapanood nyo itong video na to.
Nilagyan ko siya kasi hindi ko masarado dito eh. Lagyan ko na lang siya ng tape. Yung isa may gagawin pa tayo, yung isang luma.
Share nyo mga kamoto. So ito yung lumang battery.
Ngayon,
Bubuhayin din natin yan. Pero gagamit tayo ng voltmeter para alam nyo kung buhay o hindi.
testing.
O, testing ulit ha.
O, yun.
Ayun na.
Kayang-kaya niya na.
Gumagana na talaga. Kaya na magpatakbo ng Mio.
Buhay na yung battery natin.
Yan lang mga kamoto.